You don't scare me a bit. In fairness to the idiots, wala akong na-notice na pupunta ako ngayon. Sabihin mo nga sa hindot na yan, ano pa ba ang gusto ng mga gago? Kilala kong ICC is Immaculate Conception College. Putang ina. I'm addressing to the ICC. Pumunta kayo dito at bibitayin ko dyan sa Acacia. Lo nila. Well, go ahead. Be my guest.
Mr. President.
Hindi na ako presidente. Rody Duterte. At putang ina. Talagang babarilin kita pero pag mo lang akong takot-takutin dyan, pain kita. Ayaw ko sa mabugok na yan. <laughs> Magyayabang na rin ako. Maybe because being a lawyer, mahirap talaga mag-build ng kaso. Parang bahay yan eh. Start a poste, yun. Tapos you get to the wall and then to the roof. Mahirap talaga lalo na kagaya ko na mayor. Eh, wala man akong naalaala na pinatay ko na nabanhaw, <laughs> na nag-resurrect. Baka naawa rin ang Panginoong Diyos na ayaw ako bigyan ng problema kasi sa tandaan at katandaan ko ngayon, at this age, baka he might really want to spare me off. Gusto na lang ng Diyos siguro maligaya ako. Ganito na lang. For whatever there was, or ano ang nangyari o anong sinabi nila na ginawa ko. Kaya yung sa Dumoy, inubos ko talaga. I did it because I had to do it for my country. Galit sila?
Galit sila kasi hindi ka daw sumipot.
Hindi ka daw sumipot.
Sinong galit sa akin?
Yung nagsabi si Abante, Paduano.
Sipain ko sila, sabihin mo. Putang ina.
Yung Congressman Paduano.
Congressman Paduano.
Kasi
Sino yung unggoy na yan?
Iwan ko kung taga saan yan. Kasi yung aktor na diyan, si Dan Fernandez, Abante at saka Paduano.
Nagpakulong sa lahat ng mga resource person.
You don't scare me a bit. Galing na ako pagka-presidente, huwag nila akong ganunin. Galing na ako sa Congress. Na mayor ako, na congressman ako, na presidente na ako. Do not give me that shit.
This is a political move. Hindi totoo ha. I dare. Actually, I dare that Quadcom. I-contempt niyo si Duterte. Sige na.
I-contempt ninyo nang magkaalaman tayo kung anong hinahanap ninyo. Magkakaalaman talaga tayo. Hindi kasi puro kayo dakdak eh. Puro kayo salita. Puro kayo pananakot. Hindi, i-contempt nyo na. Sige na. Mga kababayan, handa na po ba kayo na ipa-contempt si Pangulong Duterte? I-post nyo dyan, ha?